Hi guys! Welcome to my channel again and welcome to Pherl TV. At sa video na to guys ay sinubukan ko kung paano kulayan ng damit gamit ang jubos o tinatawag na cloth dye. Kasi yung bulilit ko, si bulilit ko, kailangan ko daw yung puti gawing pula kasi may paggagamitan daw siya. So ayun guys, nagpakulo nga po ako ng tubig at bumili niyang fast dyes na yan ng 7 pesos per pack. Pinili ko yung pula sapagkat yun ang kailangan daw ng bulilit ko. At ayun na nga, kumulo na nga po siya. So, nang kumulo na yung tubig, niready na natin yung planggana at ibinuhos dyan sa planggana yung tubig na bagong kulo. Ayan, kita nyo po. Pakuluan ng maigi tapos ibuhos nyo dyan. Tapos, yung jubos ay dahan-dahan yung ibuhos dyan sa tubig para yung tubig ay magkulay pula na. Ayan, guys. Ayan. Tapos, i-stir nyo guys, haluin. Para evenly kung mag-color red na yung lalagyan. Step by step tayo guys. Tapos, ayan. Gamit kayo ng stick para magkulay talaga yung ano, maghalo yung kulay. Ayan. Stir nyo. Pagkatapos, ilagay nyo na yung tela na gusto nyong kulayan. So, yung this time, yung puti gagawin nating red. First time ko lang to guys na mag-ano, ayan o, diba, puti. Gagawin natin, puting-puti yan, gagawin nating red. Kailangan daw ni Shasha ng red. So, sige. So, ayan. Mga 20 minutes guys na ano yan guys. Pagbababad nyo, 20 minutes ibabad nyo yan. Pakatapos guys, lagyan nyo ng isang kutsarang asin, kahit iodized salt, pwede din yun. Ayan, nagkulay na guys, diba? Gina Silk yung gamit ko na tela, kaya siguro ganyan siya. Ayan, lagyan nyo ng asin para mas kumapit pa yung ayan, asin. Tapos haluin nyo ulit guys. Ayan, para kumapit yung jubo sa tela. Gagamitin daw kasi ni Shasha sa school eh. May school activity sila na kailangan niya daw yan. So, ayan na guys, so, matingkad na yung color.
Pag cotton, evenly magkulay talaga siya ng red. Pero since Gina Silk nga yan, madulas. Kaya ganyan yung ano niya. Ayan, kumuha na kayo ng ano na tubig. Warm water, ayan. Tap water. Hugasan nyo na guys. Tingnan nyo kung ano. Pag hindi na kumakapit, wala nang pula yung tubig, ibig sabihin okay na siya. Pwede nyo nang isampay. Ayan. Thanks for watching guys. Please don't forget to like and subscribe and share. Ayan, di ba? Oh, wala na. Malinis na yung tubig. So, ibig sabihin, hindi na siya nagtitinta sa, hindi na siya makakawa ng kulay kapag may katabi siyang ibang color. Kumapit na, naging red na siya. Okay? So, pag cotton guys, sure nakapit talaga. Kasi, kaso ang gamit ko Gina Silk, di ba? Kaya naging pink lang siya. Bye and thanks for watching. God bless. Mwah.